Isang mapayapang araw sa ating lahat. Ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, marami sa atin ang nag-aasam ng kumpletong pamilya sa loob ng isang masayang bahay. Ngunit para sa ilan, ang ganitong hiling ay nananatiling pangarap na lamang, lalo na kung ikaw ay nasa kanlungan ng mga komunistang grupo. Ako po si Kuya Binks at samahan niyo akong ihayag ang isang istorya ng pagkamit sa inaasam na pangarap sa pinakaunang edisyon ng ating programang Tungo sa Pagbabago.
Sa tahanan lahat nag-uumpisa.
Sa tahanan namumulat mula sa kamusmusan, sa tahanan unang nauukit ang bawat pangarap.
Batid ng pamahalaan na hindi mabubuo ang isang pamilya nang walang matatawag na tahanan. Kaya sa pagbabalik loob ng mga kasapi ng Partido Komunista ng Pilipinas, isa ang pabahay sa pangunahing ipinagkaloob sa mga binansagang Friends Rescued ng fifth Infantry Division. Sa kanilang muling pagbangon, bawat pamilya ay binigyan ng libreng bahay. Ito ay nakapaloob sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Maliban sa bahay, iba't ibang tulong, kaalaman at kasanayan ang ibinigay sa kanila para sa kanilang pagbabagong buhay.
Si Tatay Ramil Echore mula sa sektor ng maralitang magsasaka, isang dekadang naging leader at miyembro ng N P A. Bago siya naging N P A, larawan siya ng isang responsableng ama. Walang ibang pangarap kundi ang maayos at maiangat ang pamilya sa kahirapan. Ang kahirapan ang naging butas para maugnayan ng legal front ng C P P N P A. Taong two thousand twelve, siya ay naging ganap na kasapi ng N P A at kinilalang si Kapapi at naatasang gumawa ng pampasabog laban sa tropa ng pamahalaan.
Simula nung twenty twelve, eh, talagang mahirap, sir. Kasi eh, lahat ng kwan, kahit sa pagkain, mahirap. Mahati-hati para makakain kayo lahat. Lahat ng hirap, lalo na kung tag-ulan, talaga danasin mo yung basa, palakad-lakad na walang direksyon. Hanggat nung binigyan ako na, uh, nila ng trabaho, tinutunan nila ako na gumawa ng I E D.
Sa dami ng improvised explosive devices na nagawa ng teroristang grupo, hindi na rin mabilang ang nawasak na tahanan. Sa loob ng sampung taon, kabundukan ng Sierra Madre at silong ng mga matatayog na punong kahoy ang kanyang naging tahanan. Sa sampung taon, dalawang beses niya lang nadalaw ang kanyang pamilya.
Isang araw napagtanto ni Tatay Ramil na walang makakapantay sa ligayang dulot ng pamilyang masayang namumuhay. Nasa peligro man ang buhay, itinaya nito ang pagkakataon para sa isang pasyang hindi niya rin alam kung anong kahihinatnan.
Napag-isipan ko na yung lumabas, kahit yung mga pamilya ko, hindi ko man sila madikitan, ma-, ano, matulungan sa kwan eh. Kaya gusto ko na yung magbago, ayaw ko naman yung gagawa ng Masama, kaya hindi na ako natakot na lumabas sa gobyerno. Kahit inisip ko na kahit na ano mang mangyari sa akin, kahit makulong ako, yun ang parang inisip ko. Hindi ko kinakatakutan yung lumabas. Talagang hinandaan ko na yun sa isip ko, kaya tumakas na lang ako para sumuko sa gobyerno.
Sa pagbabalik loob ni Tatay Ramil sa kandungan ng pamahalaan, unti-unti niyang nabuo ang kanyang sarili at pamilya. Hindi siya nagkamali sa kanyang desisyon. Napagkalooban siya ng benepisyo mula sa ECLIP sa tulong ng ninety-fifth Infantry Battalion ng fifth I D. Isa ng ganap na sundalo ang isa nitong anak. Hindi maitatago ang tuwa sa mata ni Tatay Ramil nang natanggap niya ang libreng bahay na naging tahanan bilang isang pamilya. Nahanap niya ang bagong tahanan at kapanatagan sa binansagang Pag-asa Village ng San Mariano, Isabela.
Ipinagkaloob ng San Mariano Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang lupang tinirikan ng bahay habang ang konstruksyon nito ay mula naman sa National Housing Authority. Nasa apatnapu't walong unit ng bahay ang pinagkaloob sa mga French rescued kasama na ang titulo nito.
forty-eight units yung area na yon. Nakuha ko sa N H A, binili ng L G lote, inabutan naman ng L T A C, forty-eight units. Binigay ko. Na-award yun, pati titulo house and lot.
Sa ngayon, malaya na rin si Tatay Ramil na kumikilos. Ang kanyang gulayan ang nagsisilbing pandagdag sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Nagkaroon na rin siya ng sari-sari store. Ayon kay Tatay Ramil, bangungot para sa kanya ang panahong naging N P A siya. Aminado pa si Tatay Ramil na nagamit lang siya sa mga huwad na pangako ng C P P N P A. Kung tatanungin kung may puwang pa sa puso niya ang dating grupo,
Ayaw ko na talaga kasi nasubukan ko na yung hirap. Mas gusto ko na dito yung ganito na malaya, maayos na yung pamilya namin kasi naipon-ipon na kami. Eh. Ayaw ko na mahiwalay pa kami.
Nanindigan naman si Major General Audrey L. Pasha, Commander ng fifth I D, na dalawa lang ang patutunguhan ng mga kasapi ng C P P N P A, isang tahanang nasa ibabaw ng lupa o tahanang nakabaon sa lupa.
Bumaba na, or maengkwentro natin, napakasakit noon. Maaari sila ay mamatay, maaaring tropa ay mamatay, but at the end of the day, we should not be happy because it is the Filipinos killing the Filipinos.
nalinlang,
Nakibaka laban sa pamahalaan, nabuhay sa kasinungalingan at naging biktima ng huwad na rebolusyon. Ngayon, masasabi niyang wala nang makakapantay sa ligayang dulot ng isang sama-sama at buong pamilya sa ilalim ng isang tahanan na malayo ng dalawin ng isang bangungot.
bangungot.
Atin pong natunghayan ang isang matagumpay na istorya ng pagbabagong buhay sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na programa ng pamahalaan. Tulad ng kwento ni Kapapi, umaasa kami na sa halip na engkwentro naway magkaroon tayo ng masaganang Noche Buena para sa bawat pamilyang Pilipino. Abangan ang iba pang kwento ng pag-asa at inspirasyon sa mga susunod pang edisyon ng Tungo sa Pagbabago.